Sa nakalipas na pag-aaral ng Transparency International, sinabi nga na ang Pilipinas ay nag-rank na 115 out of 180 nations sa Corruption Perception Index. Ang ibig sabihin nito ay simple lang na ang Pilipinas ay by perception, nandoon pa rin tayo amongst the most corrupt nations of the world. Nakakalungkot man isipin kasi sa kabilang banda, ang Pilipinas pa rin ay tinagurian na only Christian nation in Asia. Mga 90% ng ating population ay nag-identify as Christians, whether ito ay Catholic or ang iba pang mga denomination. Bagamat ito'y kalunos-lunos ang mga datos na ito, but naniniwala ang marami sa mga ating mga reform-minded na mga Pilipino at kababayan, at isa na ako doon, that this gives an opportunity for the Philippines to be an example or to show an example and give a model of how to transform a nation. Tinatawag nga nila dito, TransformNation. Sabi nga nila, sa bawat problema ay merong silver lining at maaaring maging oportunidad para sa atin. Kung kaya nga ang mga organisasyon katulad ng TransformNation Philippines sa nakalipas na 2 taon ay nagbibigay sa atin ng isang konkretong solusyon at motivation na abutin ang seven spheres of culture. Ang seven spheres of culture ay ang unang tatlo ay yung tinatawag na three God-ordained institutions, ang institution ng family, church, at ang civil government. At ang apat na nalalabi na katulad ng arts and media, business, health and science, and education. Kasama rin dyan ang tinatawag na ang limang signs of a discipled nation na kung saan tayong mga mananampalataya sa Panginoong Hesukristo ay kinakailangan maging involved sa pagbabago nito. Ito ang spiritual, political, economic, intellectual, at ang social areas ng ating lipunan. Ibig sabihin, kung hindi tayo mag engage at sasali dito sa tinatawag natin na three God-ordained institutions or seven spheres at sa tinatawag natin na five signs of national discipleship, ay hindi ho natin makukuha ang inaasam natin na national transformation. Kung ako po'y inyong tatanungin, ako'y naniniwala that the best days and the best years is yet to come for the Philippines. Dahil aking nakikita sa pag-ikot ko sa iba't ibang lugar ng Pilipinas ang growing desire at desperation ng iba't iba nating mga kababayan at mga leaders sa genuine national transformation. And it is my serious and ardent belief that we, the Philippines, can be a model of national transformation in the nations of the world. Sabi nga nila, with man, it might be impossible, but with God, all things are possible. Kung nais niyo pong malaman at mabasa ang kabuuan ng aking opinion na ito, puntahan niyo po sa aming comment section ang aking article sa The Manila Times. Muli, ako po si Attorney Jeremiah Belgica, ang inyo pong PastorneyMY.